Ba't kinakailam ng gamit na may gamit? Ba't ako pinapakalma ko ba gamit mo, ha? Huwag kang ganyan. Ay, bakit mo sumunod yung barko? <laughs>
Sa may tabi ng sampayan.
Ako nga, sisilipin ko yung gamit mo.
No!
Oo.
Ay!
Oo. Tamo ikaw, pinipigilan mo din ako. Oo, ganun din naman ako.
Eh, iba yun.
Parehas tayo naman may pinapangalagaan.
O, dun ka. O, sige, dun ka. Dun ka! Dun ka dumaan para dito ako.
At?
O, dun ka.
Bakit?
Wala, para lang maramdaman ko na hindi mo kukunin yung gamit ko. Dun ka dumaan.
Oh, diretso ka rin. Hindi ko kukunin, promise.
Diretso ka! Promise.
Oh.
<laughs> Diyan ka. Okay.
Bakit aamuin niya?
Malinaw na. Ha?
Aamuin niya?
Hindi naman.
Oy.
Ting, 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 ding, ding, ding.
Jane, dali.
Ano?
Ting, ding, ding.
Hoy, wala nang rice. All ka din eh.
Alam mo yung tindera ng bibingka? Suman!
Ah, sir, ito po yun.
Yung pizza. <laughs> Yung pizza.
<laughs> Sandwich kayo.
Yung burger.
Suman!
Yung french fries.
Pizza. Gutom na ako.
Gusto ko yung bahay na yun. Gusto ko makita. No? Pero parang di bibili.
Ah, diyan kayo mag-ano ng
Gusto ko rin makita yung bahay namin.
Ito lang.
Miss ko na yung suklay mo, Maris.
Pero ayoko makita ng personal.
Laki oh, may third floor.
Gusto ko lang makita na sa picture lang.
May third floor sila, no? Yung bahay nila. Yaman talaga yan naman.
Talaga nga namang may nakakamiss na sa'yo sa kabilang bakod.
Bakit?
Lalabas muna ako, malamig.
Mamaya.
Tara.
Team 4, tapos na ang oras ng pagligo. Bawal na kayong maligo.
Tara.
Ito muna. Ito muna tayo.
Ang lamig eh.
Lalabas na naman tayo. <laughs> Oh, buton.
Mawala ka sa aking piling.
Ito ka. Upo. Sit down. Son. Bro, para naman may maitulong ako. Asan mo dadalhin?
Doon, ilagay mo nga sa sa.
Saan?